Okay, so eto. Harry, pasok.
Na. Hoy, Trililing! Ako ni minsan hindi nakipag-usap sa mga Chino. Nung panahon ni Presidente Duterte, ni minsan, walang teritoryong nawala. Pero ikaw, ilang beses ka nagbalik-balik sa China, ang resulta, nawala sa atin ang Scarborough Shoal. Huwag mong kakalimutan, Trililing. Matapos na ikay magbalik-balik sa China, hindi lang nawala ang Scarborough Shoal, nagsimula na ang problema natin sa Pilipinas. Na para bagang binaliwala na ng Pilipinas ang ating mga pag-aangkin sa karagatan at isla. Ikaw ang pumasok sa secret agreement. Sa katotohanan, ibubulgar na sana ni Senate President Enrile nung siya ay nasa Senado ba kung ano pa yung pinasok ninyo. At ang patunay niya, isang ambasador, Sir Brady, Trililing, ikaw ang pumasok sa secret agreement.
Okay.
Ikaw ang namigay ng teritoryo.
Ikaw! <chuckles> Ikaw!
Ikaw at ang pangulo mo ang dahilan kung bakit nawala ang Scarborough Shoal.
Ikaw.
Bakit mo sasabihin na nagkaroon ng secret agreement ang Presidente Duterte? Walang teritoryong nawala kay sa Pilipinas ng panahon ni Presidente Duterte. Ikaw ang pumasok sa secret agreement.
Okay. So, pansinin niyo ha, may mga lihis-lihis na mga sinasabi dito si Harry Roque. Okay. Nilabas na yung baby. Sorry. <chuckles> Balikan natin. Saglit. Sara ko lang yung pinto, lalabas ang aircon.
Liling, ako ni minsan hindi nakipag-usap sa mga Chino. Nung panahon ni Presidente Duterte, ni minsan, walang teritoryong nawala. Pero
Ayun. Noong panahon daw po ni dating Pangulong Duterte, walang teritoryong nawala. Oo naman, wala naman po talagang nawala nun. No? Akala ko nga meron yung Sandy Cay. No? Kasi may ginagawa doon, so pinatrabaho niya yon para sa mga mangingisda, pang shelter, at saka para sa siyempre daungan nila at saka nitong mga Navy natin na nagbabantay doon. May outpost Kaya lang nung pumalag nga yung mga Chino, pinaalis niya yung mga tao. Tapos sabi niya, they were there because we are friends. They are patrolling because we are friends. <laughs> Ayan, ayaw niya na may mamatay daw, no, ng mga sundalo niya. Okay, ayaw niya. Bakit naman mamamatay ka ako? Ano naman yun? Kaibigan pala natin ang China. Bakit mamamatay? May ginagawa lang naman sila doon. 'Di ba? Na beach ramp. O, tsaka shelter ng ating mga sundalo at ng mga mangingisda. Kaya lang, nung pumalag nga China, again, pinauwi niya. Tapos binugbog siya ng mga media ng tanong, sinagot na rin niya dahil ipit na siya. Yun ang kanyang palusot.
Wala naman pong nawala talagang teritoryo, di ba? Kasi hindi naman inoccupy ng mga Chino yung lugar.
Ilang beses ka nagbalik-balik sa China, ang resulta, nawala sa atin ang Scarborough Shoal. Huwag mong kakalimutan, Trililing. Matapos na ikay magbalik-balik sa China, hindi lang nawala ang Scarborough Shoal, nagsimula na ang problema natin sa Pilipinas. Na para bagang binaliwala na ng Pilipinas ang ating mga pag-aangkin sa karagatan at isla. Ikaw ang pumasok sa secret agreement.
Hala, Trillanes daw pumasok sa secret agreement.
Sa katotohanan, ibubulgar na sana ni Senate President Enrile nung siya ay nasa Senado ba kung ano pa yung pinasok ninyo. At ang patunay niya, isang ambassador, si Ambassador Brady. Trililing, ikaw ang pumasok sa secret agreement. Ikaw ang namigay ng teritoryo. Ikaw at ang pangulo mo ang dahilan kung bakit nawala ang Scarborough Shoal.
That is our narrative, aminin ko sa inyo. That is our narrative. Yun kasi ang pinaniwala sa amin noon na paliwanag ng mga alagad ni dating Pangulong Duterte. Na si PNoy, kaya nawala ang Scarborough Shoal. Eh, totoo naman eh. <chuckles> Totoo naman eh. Tapos wala namang nawala ngayong panahon ni Duterte. Totoo naman eh, wala namang nawala. Pero yung impact na ginawa niya, eh talagang may mawawala talaga. Diba? Ang mga Chino, ano yan, mga matiising tao yan. Kaya nilang tiisin na mabulok yung Scarborough Shoal, mabulok etong BRP Sierra Madre. Kailangan lang nila siguraduhin na kada 6 na taon ang papalit na presidente ay irerespeto yung kasunduang pinasok ni Digong nyo. Ni Digong Chi. No, wala matang in-check na apelyido nyo. No, ni Digong Chi sa China na walang repair-repair, basta ano lang, provisions lang talaga. Mabuhay lang yung mga tao ron. Kumbaga, pinagbabantay lang ng mga Chino yung mga sundalo natin para masiguro na mabubulok at magigiba ang BRP Sierra Madre. Di ba? Tama, Harry Roque?
Bakit mo sasabihin na nagkaroon ng secret agreement ang Presidente Duterte? Walang teritoryong nawala
Di ba? Secret agreement ang binabanggit. Ano sinasabi nitong walang teritoryong nawawala? Lihis ang reply ni Harry Roque.
kay sa Pilipinas ng panahon ni Presidente Duterte. Ikaw
Di ba? Hindi niya masagot. <laughs> Hindi niya masagot ang secret agreement.
ang pumasok sa secret agreement. Kaya nga, sinasabi, no, dapat linisin muna ang dungis mo sa mukha dahil putik ang nasa mukha mo dahil nawalan tayo ng teritoryo at hindi pa natin alam kung ano pang pinagkasundo mo sa Chino na dahilan na ngayon, eh talagang walang tigil ang kanilang pag-aangkin pati na sa Ayungin Shoal. Pati ba yun? Pinamigay mo? Sabihin mo kasi ang totoo.
Kung meron mang Brady Notes,
Ayan, eto na ha. Binanggit niya yung Brady Notes ni Ambassador Brady.
Okay, so mismo ito si Trillanes na ho ang nagpapaliwanag. O kung ayaw nating paniwalaan, wala na akong magagawa doon. Kanya-kanya tayo ng paniniwala. Okay? So but this is straight from the horse's mouth.
Maaring ito po ang notes ni dating Ambassador Sonia Brady nung nag-briefing ako sa kanya about the back-channel negotiations nung bagong dating siya sa China at patapos naman ang back-channel negotiation. Para maliwanag, kami lang ni Ambassador Brady ang nag-uusap sa loob ng Philippine Embassy at walang kaharap na Chinese officials during my briefing. Meron lang isang staff niya at isang staff ko na nandoon. Yun ang kaisa-isang beses ko na nakausap si Ambassador Brady. Kailangan kong magbigay ng briefing kay Ambassador Brady kasi nga wala siya sa kahit anumang back-channel meetings ko. Late July or early August 2012 lang siya unang pumunta sa China after niyang ma-appoint bilang ambassador doon. Samantalang ang back-channel talks naman ay nangyari from May to July 2012. In short, wala akong na-bypass kasi nga walang ambassador sa China noong mga panahon na yon, taliwas sa sinasabi ni Enrile. Lahat ng mga impormasyong ito ay pwedeng makonfirm ng media sa DFA at sa Bureau of Immigration. Di ba kayo nagtataka kung bakit hindi binigay ni Enrile ang Brady Notes sa media noong 2012 at nitong May 2021 sa appearance niya? Nakakalungkot lang na merong mga media na napasakay ni Enrile noong 2012 pero hindi naman nila hiningi ang Brady Notes at hindi rin kinumpirma sa DFA ang totoong kopya nito. Ano ngayon ang binasa ni Enrile sa Senado noong 2012? Enrile Notes yun o kathang isip ng isang master sa pagsisinungaling. Tatandaan nyo na si Enrile ang nagpeke ng ambush niya para madeclare ang martial law noong panahon Marcos.
At sana nga, dahil 100 years old na si JPE, sana habang narito pa siya, ibulgar na niya kung ano ang mga kasunduan na ipinasok mo. Ikaw ang managot ano ang mga pinasok mong mga secret agreement.
More importantly, classified or confidential information ang matters concerning national security and foreign affairs na gustong pag-usapan ni Enrile. Sensitibo ito at maaring makaapekto sa buhay ng mga tao at interes ng ating bansa. Being a former AFP officer, conscious ako about unnecessarily divulging classified information. In fact, kasama mismo si Enrile doon sa executive session sa Malacanang nung pinag-usapan ang mga bagay na ito noong July 2012.
Binibriefing kami ni Del Rosario tungkol doon sa nangyari sa Scarborough Shoal. At mukhang nagkaroon ng alitan ang pangkat natin at ang pangkat ng China doon. Ngayon, sinabi ni Trillanes na nagpunta siya sa China at kinausap niya yung mga namumuno sa China tungkol doon sa bagay na sa problema na yon. Ako naman, bilang presidente ng Senado noon, tinanong ko sa kanya, anong karapatan mo na nagpunta sa China? Yung ba, kusang loob mo lamang ang nagpunta ron? Sabi niya, hindi. Nagpunta ako doon, may authority ako. Sinong nag-utos sa iyo pumunta ron? Pagkatapos sumagot si Presidente Aquino, sabi niya, ako ang nag-utos sa kanya.
Maliwanag sa sagot niya na alam niya na ang tungkol sa report ko sa Back Channel Talks at alam din niya na si PNoy mismo ang nagtalaga sa akin, pero nung nagdebate kami sa Senado noong September 2012, nagmamaang-maangan siya na hindi niya alam. Kung meron siyang nakitang anomalya sa pagkakaroon ng Back Channel Talks noon, bakit wala siyang sinabi sa publiko tungkol dito? Ganun pa man, sinagot ko pa rin siya hanggat sa kaya kong sagutin without compromising the Back Channel Talks or my role as Back Channel negotiator na maaari ko pa rin gampanan noong mga panahon na yun.
Regardless, simula noong 2012 nung unang nilabas ang isyong ito hanggang ngayon, wala pa rin nilalabas si Enrile na kahit anong ebidensya ng sinasabi niya na mali na ginawa ko. Kasi nga, ang lahat ng ito ay base lang sa intriga at fake news lamang.
Alam mo, yung Scarborough, tayo, hindi sa atin yun eh.
Okay. Ay,
Wala.
Structure projects at iba pa. Sana po naliwanagan kayo sa isyong ito.
Teka.
Yun.
Ang isyong ito hanggang ngayon, wala pa rin nilalabas si Enrile na kahit anong ebidensya ng sinasabi niya na mali na ginawa ko. Kasi nga, ang lahat ng ito ay base lang sa intriga at fake news lamang.
Alam mo,
Okay. So, ayan na, maliwanag na ho. Si ano na, si Sundalong Kanin na, sabi niyo. Pero ayan, Sundalong Kanin versus Becky Roque. No? Pero sa tingin niyo kaya, sino sa kanilang dalawa ang mas mukhang kanin ngayon o lugaw? Di ba? Kasi totoo naman yung sinabi ni Trillanes na pumunta siya doon, hindi po 16 times ha, 14 times yung meeting nila. At may mga meetings po, may mga series po diyan ng meeting, dito po sa Maynila yan ginawa. May mga meeting sila diyan. At mismo, directly from the horse's mouth, from JPE's mouth, maliwanag, alam ni JPE. Yun pong nagsasalita siya kanina, sinasabi niya, yan ho na pinatawag ng administrasyon ni Daddy Diggs ang mga dating presidente, di ba? Tapos yung mga at sa sina Enrile, dumating, yung iba, siyempre wala na, yatap na yung iba. Oh, yan yung nagkaroon ng meeting-meeting. Ngayon, ito si Enrile, nagkwento ng mga pangyayari doon. Kaya lang, nahuhuli nga sa salita niya kasi nasabi niya na ano ba talaga ang nangyari. Lumilitaw, alam niya na kung ano ang authorization ni Trillanes bakit nagpunta ron. Ang totoo, yung ginawang pagpunta ron ni Trillanes, pabor po yun sa Pilipinas. Pabor sa Pilipinas yun. Hindi yun pagbibenta. O, pero sasagot pa taliwas sa sinasabi nila na para ibenta, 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 mismo mula po sa kanyang kalaban kay Enrile.
Gani paalisin yung mga kwan, mga aking intindi, si Del Rosario, gusto niya maayos na ang usapan, kausapin
Ulitin
Yun.
ang kwan, ang China na diplomatically. Eh si
Trillanes.
Trillanes gusto niya gani paalisin yung mga kwan, mga
Mga Intsik doon sa Scarborough dahil nandun sila, nandun din ang kwan natin, Coast Guard natin eh.
Maliwanag,
Okay, so maliwanag. Ang layunin ni Trillanes ay mapaalis ang mga barko ng China. Yun ang kinukwento ko sa inyo na nagkaroon ng isa sa usapan nila na tumagal ng mga 4 na buwan, eh, mula ron sa 200 na mga barko nila, eh, unti-unti aalisin ninyo. Yun ang usapan nila eh. Ang problema lang kasi ng China at the time, sabi nila, eh, paano naman kami sa mga kababayan namin? Ha? They will grill us alive. Sasabihin, eh, pinabayaan namin ang aming teritoryo. O, kaya nga sabi ni Trillanes, ang aming deal ay unti-unti yung pag-aalis hanggang sa palipasin natin, hanggang sa mawala na ito sa balita ng media. O. Kaya lang kasi ang problema ron, eh, itong ano, eh, may problema rin sa pagdidesisyon ng kampo ni Noynoy Aquino. Yan. Yan ang problema nila. Parang merong part ng kasunduan, hindi parang, talagang merong part ng kasunduan na kung saan eh, hindi madadivulge sana yung ganong kasunduan. Eh, ang problema, ang gobyerno natin ang nag-leak. O, so ginawa ng China, putang ina nyo, hindi na kami aalis dito, papahiyain nyo lang pala kami. Kaya, eto yung kasunod.
di ba? It's ironic na mga pro-Duterte ang nagre-raise palagi ng isyong ito, pero bulag sila sa mga pagbebenta ni Duterte ng mga interest natin sa China. Hindi lang sa West Philippine Sea, pati na rin sa mga POGOs, vaccines, infrastructure projects at iba pa.
Right?
Sana po naliwanagan kayo sa isyong ito. Bottom line, huwag magpapaniwala agad sa mga kasinungalingan ng mga taong kagaya ni Enrile na isang martial law administrator at plunderer at Duterte na linggo-linggo ninyong napapanood magsinungaling sa publiko.
Ngayon,